So hello mga kalabis and good morning and sumayong buntag sa inyong tanan, no, sa mga Bisaya dyan. So ayan, ngayong araw mga labis ay mangunguha kami ng kawayan kasi gagawa kami ng anuhan ng bibi. So ayan mga labis, kung bago pa lang kayo sa aming channel mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell and paki-like, comment and share. So ayan, update ko lang kayo sa aming palayan mga labis. So, tapos na po yan mga labis, ayan. So hindi ako nakapag-update sa inyo nung natapos yan malabis kasi sobrang lakas ng ulan. Kita nyo naman nun, hindi ako nakatapos sa aking pag-video. So pasensya na kayo malabis. And of course, samahan nyo kami ngayon malabis and let's go. So ayan malabis. Unahan, damo man na ano, kagingking. May mga kangkong dito malabis. Oh. Ito. Nanguha ta kay ihalo ta. So buhay na buhay na yung gabihan ni tatay dito. Ayan. Ang dami ditong kangkong malabis, oh. May panghalo na tayo sa ating langka mamaya, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Ayan. Diba? Uy. Dugay-dugay na, dugay na man ko wala ka adto diri malabis, gapanguha og kangkong ba. Dugay na ko wala gakuha diri. Munang nagdagko na gid siya, oh. Naglabong na gid iyang ano, mga udlot niya. So sayang wala ta kadala unsa ni ba? Balde dat tani nagdala ko balde. Damo gid siya, oh. Uy, pwede na ni siya magisa kay may munggos ko, may munggo ako doon na binabad. So sakto talaga 'to mga labis mamaya. Oh. Ayan. So mamaya daanan natin yung kangkong natin na kinuha. So papasok na kami dito sa may kawayanan kasi manguha na kami ng kawayan. Ayan. Ay, hirap. Ano na? Lamang? <coughs> Tignan nyo nga mga labis, oh. Ang araw. So, napakaganda ang araw, mga labis. So, dalawang araw na hindi masyadong malakas ang ulan. So, ngayon sobrang init na talaga. Walang bunga langka. Basin dito sa unahan, oh, may na. Dito to banda malabis, tumubo ang mga kabuti. Yan, so wala na talagang tumubo dito. Takot na guro.
Walang bunga. Baka dito sa unahan na ah. <coughs> Bitas naman chinilas mo? Uy, maubusan na naman ka chinilas nito. De, wala langka no. So, walang langka mga labis. Walang bunga. Tay, kangkong lang guro ang ihalo tanto ngayon. Labis, wala kaming langkang kuha. Wala na mga bunga ang langka. Ubus na. Sa balay, may bunga dito ang langka pero gagmay pa kayo malabis, dili pa siya mautan. Kay kung utanon man gud nimo kung linghod pa upload daw na siya. So, saon na nato ni karon kay wala ta langka kuha. Kangkong na lang kay daghan to akong kangkong nakuha dito. Nahinay ha? Labis oh. Ayan. Yan na yung kangkong. Putos ko na siya. Ayan. Ito ah! Lamok ba?
Kita?
So nakita namin mga labis oh, ang laki niya. Ayan. So hindi talaga siya lumipad. Hello. Baka fairy to. Kukuha lang muna ako ng video sa iyo ha, baby. Hello, oh, ang ganda-ganda niya. Oh, hello. Oh my gosh, ang laki niya guys. Ang laki niya mga labis. Hello. So hindi natin siya didisturbuhin dyan. Alam kong natutulog to. Ayan. So, diba? So, nahirapan siguro siyang lumipad malabis kasi ano, kulang ang pakpak. Parang bitas-bitas na ang kanyang pakpak. Ayan. Ah. Okay. Wait lang. Mag-picture muna kaming dalawa. Ayan. Diba? Ang laki niya.
Ito, babe, oh. Beb. Ini, oh.
Baba tanan.
Oh, di ko pa sa nga iya.
Ang
Kini lang, oh.
Oh, mga gagmay no.
Ay, mga gagmay lang. Ano naman eh?
Ano tayo babaw to mo?
Abi na ko ng dagko. Imo pa nagamiton?
Ha?
Imo ni gamiton?
Gamiton eh.
Gate nga gagmay lang pala. Bugat. Bugat. <laughs> So, ayan malabis, uwi na kami. So, ito na yung kangkong natin, oh. Ayan. <laughs> Diskarte ba? Para madala natin ng maayos. Dili ka anak karon. Sig.
Bat na. Dating ano, imo nga
Magdala na. Op, maigo ta. Op! Sus, Ginoo ko talaga. Unay giingon malabis kung wala na'y gugma sa imong ang lalaki. Sa pagkawayan. Ay, wala na gid siya paki. So, pasaan ta ni kawayan oy kay maluoy man ta ni sa isa kay way unsa ni? Way bulig. Sa Ilonggo pa walay bulig. Agay! Bugatan man oy. So gaan lang bitaw oy. Gaan lang. Dili siya ingon nga bugat kay laya naman eh. Sa tala, uli na ta malabis. Kay maghakot pa daw may kawayan karon. Depende kung kugi mo nga ano ko karon sa kong utok. Kung ganahan pa ko maghakot, maghakot ta. Kung hindi, dili na ah. Bye-bye, Ferry. Ayan na siya. Bye-bye, Ferry. Yung kita, ayan siya. Ayan, bye-bye, Ferry. Muuli na mi kay magluto pa ko. Bugat. Dili man siya ingon nga bugat mga labis, pero kay gutom man gud ka. Hindi nga bugat. Gutom. Sagol-sagol na ang imong kakapoy, may gutom, may basta tanan na lang. Ato na gibiyaan ako sa kagwangin oh. Stilan. So mo na giingon nga paningkamot pobre. Paningkamot ta kay pobre tang dagko ah. Ang mga dato karon dili na sila maghakot og kawayan. Dili na sila maningkamot ingon ani ka kakapoy. Kay ngano may kwarta naman sila. Gusto na lang sila silang kabuhi nila ya.
So mo din yung humana among ano tanom. So wala na milaing trabaho, malabis, kundi ang maghimo nami og kanang kamalig sa bibihan. Kay ang bibi sige og kanang adto diri sa minsan ni sa humayan. Pangtumba nila ang humay. Di mga tatay na na karon kung tumba nila. Ay. My goodness. Mo ni kung vlogger ka. Asa ko ani maagi karon? Lubog ko asa ko maagi. Balik, balik, balik. Mo ni kung content creator ka, malabis, kay buhaton nimo ang tanan. Ah, basa na dira oh, mahulog ka di, mahulog ko di karon. Libot kuya. Mahulog daw ko dira be. Ikaw ba ang mahulog? Kay hindi ko nimo palibuton. Yama-yama lang ng baba mo karon, Alex ka. Wala pa kagatimo tay nga udto na. So ayan, malabis. Ito na ko. Mahaw danay ah. Mahaw ta. So ayan, malabis, no ah. I-end ko na po yung ating video. So maraming salamat sa inyong panonood. Hindi ko na kayo isama sa aking pagluluto, malabis, kasi baka ma-full storage ang ating cellphone. So ayan, malabis. I-update ko na lang kayo sa susunod nating vlog. So ayan, malabis. See you on the next video. I love you guys and God bless you all. And don't forget to subscribe, mga labis. Ayan, thank you for watching. Bye!